Narinig mo na ba ang uh, tungkol sa hamon ng isang kilalang X R P influencer? Subukan mong banggitin si X R P daw sa harap ng mga tropa mo, sa trabaho o kahit sa family gathering. Tapos tingnan mo kung may makakarelate sa'yo. At bakit? Kasi sabi po ni Ginoong Vincent Kennedy, isa po siyang kilalang personalidad sa X R P community, dito mo raw malalaman kung gaano ka pa talaga kaaga sa larong ito. Kaya sa video na ito ay pag-uusapan po natin kung bakit ang simpleng pagbanggit mo ng X R P sa offline conversations ay isang matinding test para malaman mo kung nasa early adoption stage pa lamang ba tayo. Kaya alamin din natin kung bakit uh, kahit bumababa ang presyo ng X R P ngayon, hindi ito hadlang sa malawakang adoption na paparating. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At ayan mga ka-crypto, ayon po kay Ginoong Vincent Kennedy, simple lamang ang challenge. Kapag may kausap ka, banggitin mo si X R P. Huwag mo silang tanungin kung uh, investor sila. Gawin mo lang itong normal na parte ng usapan. At bakit? Para makita mo kung ilan talaga ang may alam tungkol sa kanya. Marami pa rin kasi sa mga tao ang walang ideya kung sino si X R P kahit na matagal na siyang nabubuhay dito sa mundo ng crypto. O kilala si Bitcoin at uh, Ethereum, pero pagdating kay X R P, na ayan, pagdating po kay X R P na ang pinag-uusapan, madalas blanco ang mukha ng kausap mo. Nito pong nakalipas na Bitcoin twenty twenty-five uh, conference sa Las Vegas, isa pong hardcore na Bitcoin supporter na si Ian Carroll, ayan, ang uh, na-interview. Nang tanungin siya kung kilala niya si X R P, sumagot siya ng oo. Pero yan, hindi siya masyado, hindi po niya ito masyadong pinag-ara-, pinag-aaralan. Yan. Ibig sabihin niyan ay kahit ang mga taong uh, uh, malalim na sa crypto space ay hindi pa talaga aware sa potential at technology ni X R P. Kaya kung titignan po natin yan ay parang sinasabi ng panahon sa atin na, uy, kung may X R P ka na ngayon, baka isa ka sa mga pioneer. Ayan. At uh, kahit na may legal battle sa X R P laban sa S E C, ay ilang taon nang, uh, kung saan ay ilan, ilang taon na rin na naging headline, hindi pa rin ito sapat para magkaroon ng mass uh, awareness sa mainstream. Imagine mo kung uh, umakyat na ang presyo ni X R P, kahit may suporta sa mga institutional investors, hindi pa rin siya kilala ng karamihan. Ibig sabihin nito, tayo na may hawak or uh, holdings or interesado kay X R P ay nasa usa-, unahan pa lamang tayo ng malaking wave ng adoption. Ayan, ngayon pong July twenty twenty-five ay bumagsak po ng kaunti ang uh, presyo ni X R P mula po sa three point six six dollars papuntang three point zero five dollars. Pero kahit ganyan, si X R P ay may three hundred ninety-four percent na growth ngayong taon. Mas mataas pa ito kumpara sa karamihan ng crypto assets. Marami pong investors tulad ni na Ginoong Farina at Ginoong Alex Cobb ang nananatiling positibo. Sabi nga nila, ang ganitong mga pullbacks ay normal sa kahit anong asset na papunta sa mass adoption. Kumbaga sa biyahe, humps lang yan bago tayo makalipad. Ngayon ay alam mo ba kung uh, may hawak kang uh, two thousand five hundred X R P ngayon na nagkakahalaga ng humigit kumulang seven thousand five hundred dollars, pasok ka na sa top ten percent ng mga X R P holders sa buong mundo? Ibig sabihin nito ay kahit hindi ka pa milyonaryo, mas ahead ka pa rin kaysa sa ninety percent ng buong community. At ayon po kay Ginoong Farina, ang uh, bilang ng mga wallet holders ay madalas misleading. Kasi karamihan po sa mga seryosong investors ay may higit sa isang wallet. Siya mismo ay may higit sa twenty wallets. Yan, dami po niyang wallet. Meron pang isang uh, influencer na si Ginoong uh, John Square naman. Ayan, at uh, siya po ay nagbigay ng matinding comparison. At uh, sabi niya, ang uh, pagbebenta ngayon ng uh, X R P ay parang uh, pagbebenta ng Apple stock bago lumabas ang iPhone noong two thousand seven. Noong mga panahong iyon, flat lang ang Apple stock. Pero nung lumabas po ang iPhone, umakyat ito ng eight thousand five hundred percent. At ang tanong ngayon, paano ang sa X R P ang susunod na susunod sa ganitong pattern? Paano kung sumabog na ang mass adoption? Yan, tumingala na siya at uh, iniwan ang mga naunang nagbenta kapag ganyan. Ngayon ay iba pa rin ang opinyon ng ilang mga Bitcoin maxis.
Yan, syempre, may mga hindi po naniniwala sa pangmatagalang potensyal ng X R P tulad po ni Ginoong Da Vinci Jeremy. Isa po siyang kilalang Bitcoin advocate na sa tingin niya kay X R P ay isang, uh, short-term speculative trade lamang. Para sa kanya ay hindi ito bagay na pang long-term hold. Para sa, pero sa kabilang banda, marami pong, uh, datos, community insights at saka performance ng X R P na nagsasabi ng, uh, or nagpapakita po ng malawakang utility sa hinaharap. Kung hindi ka po naniniwala, subukan mong, uh, gawin ang, uh, offline test na ito. Kaya banggitin mo sa X R P sa mga tao. Malalaman mo kung gaano ka kaaga pa lang, kaaga pa talaga. At ayan, para po sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiast, um, ito po ang dapat nating pandahan, tandaan. Hindi pa po huli ang lahat. Sa totoo lang ay maaga pa tayo. Ang awareness po ni X R P ay hindi pa mainstream. Pero unti-unti na po siyang gumagalaw. Yung, uh, simpleng pagkakaroon po ng two thousand five hundred na X R P ngayon ay pwede na pong maging susi para maging bahagi po tayo ng top ten percent ng global holders. Kaya ang tanong ay, magtitiwala ka ba sa prosesong ito o bibitiw ka habang lahat na lahat ay hindi pa aware? Dahil kung tama po ang, uh, prediction ng mga analyst, baka sa mga darating na taon, sa X R P na ang magiging bagong Apple. Yan, Apple stock. Para sa mga baguhan ay ito lamang po ang tip ko. Huwag po tayong matakot sa mga pullback. Huwag po nating, uh, sukatin ang potensyal ng isang asset base lang sa kanyang kasalukuyang presyo. Sukatin po natin ito ayon sa awareness, adoption, at saka real world use case. At, uh, at, uh, yan, bilang panghuli, ang mga maagang, uh, naniwala ay sila po ang tunay na nagwawagi. At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-kripto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.